Magpapalago pa ng ekonomiya at dagdag na trabaho. Ito nakikita ng D E N R sa potensyal na industriya ng pagmimina sa bansa. Tiniyak naman ng ahensya na hihigpitan ang pagbabantay sa epekto nito sa kalikasan, komunidad, kabuhayan. Yan ang ulat ni Clayzel Pardilla.
Ang halaga ng produksyon ng ginto, nickel at tanso sa Pilipinas pumalo sa one hundred sixty billion pesos nakaraang taon. Ayon sa Department of Environment and Natural Resources, malaki ang potensyal ng industriya ng pagmimina sa ating bansa na makadagdag sa gumagandang ekonomiya ng Pilipinas. Kamakailan lamang, naitala ang zero point five percent na kontribusyon ng industriya ng pagmimina sa gross domestic product ng bansa. Pinabibilis ng D E N R ang pagpoproseso ng exploration permit at Mineral Production Sharing Agreement.
We want to be able to foster um, an environment that will encourage investment in processing. This year, uh, with the work that we're doing on digitalizing permitting, as well as looking into possibly parallel processing, we can shorten that permitting time.
Ang mabagal na proseso ng pangangalakal sa Pilipinas at hindi napapanahong patakaran sa buwis at royalties ay ilan aniya sa mga hadlang sa mga nais mamuhunan.
It all, all boils down to the cost of doing business, no? Which uh, uh, we are trying to, to, to also address. We have been uh, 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 coming up with uh, administrative orders, executive orders issued by our president to simplify our uh, business processes.
Kung maisasaayos ito, karagdagang forty-seven billion pesos ang inaasahang kita ng Pilipinas sa taong twenty twenty-eight. Tiyak ding madaragdagan ang kasalukuyang dalawang daang libong trabaho sa sektor ng pagmimina, lalo na kung maipoproseso ang mga mineral sa ating bansa.
Instead na, na we extract it and just export it in raw forms, we increase the value of the, those extracted materials by processing it also here, no? They bring also their uh, technologies and their uh, uh, capital to the country so that so that the plants uh, the, uh, are established here and processed. Kasi in ganon, we what the value of those resources will be multiplied many times eh, uh, instead of just raw materials. You know, if you can process them.
Sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Marcos Junior, tatlong processing facility ng mineral ang itatayo sa Zambales, Palawan at Surigao. Nais ng economic managers na maging producer din ng baterya ang Pilipinas upang makasabay sa tumataas na demand sa electronic vehicle at clean energy.
In that march towards energy uh, self-reliance, we would require more wires. We would require more um, batteries, more energy storage systems, more electric vehicles. So that demand is there.
Siniguro naman ng D E N R na hinihigpitan ang pagbabantay sa epekto nito sa kalikasan, komunidad at kabuhayan sa mga lugar na may minahan. Sa kauna-unahang pagkakataon, hinihingi na ng ahensya ang detalye kung gaano kalayo ang gagawing minahan sa mga protected area at heritage site.
What we are doing is working with the N C C C A, N C C A now and the N H C P to actually classify the types of sites in order for us to put the required mitigation or intervention, um, that would be, uh, needed in order to preserve and protect these areas.
Kinakailangan ang nararapat na distansya ng mga minahan bago aprobahan ang Environmental Compliance Certificate. Clazel Pordilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.